Umiinit ang tensyon ngayon sa pagitan ng Japan at China dahil sa pahayag ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi ukol sa Taiwan. Sabi kasi ng Japanese Prime Minister, mapipilitan ng Tokyo na gumamit ng puwersa at militar kung gagamit ang Beijing ng warships at military actions para sakupin ang Taiwan. Para sa Japanese leader, banta sa survival ng Japan ang posibilidad ng pananakop sa Taiwan na tinaguriang threat to survival. Bagay naman na mariing kinondena ng China.
在国会公然发表涉台错误言论，暗示武力介入台海可能性，粗暴干涉中国内政，严重违。
Hindi ito ang unang beses na inalmahan ng Beijing ang mga isyu na may kinalaman sa self-governing island sa nakalipas na linggo. Matatandaang naghain ng diplomatic protest ang China sa European Union matapos dumalo si Taiwan Vice President Hsiao Bi-khim sa Interparliamentary Alliance on China o I P A C Summit sa Brussels, Belgium. Ang kauna-unahang beses na dumalo ang isang senior Taiwan official sa lugar na walang official diplomatic relations ang self-governing island. Pero depensa ng European Union, walang nilabag ang E U sa pagbisita ni Hsiao sa Belgium. Patuloy pa rin daw na kinikilala ng E U ang One China Principle. Una nang sinabi ng Taiwan V P na dapat mas tumindi ang pagtutulungan ng mga demokratikong bansa, kabilang ang Pilipinas, para sa anumang banta mula sa mga nais baguhin ang rules-based order sa rehiyon. Kinikilala pa rin ng Pilipinas ang One China Policy. Ibig sabihin, saklaw pa rin ng mainland China ang Taiwan. Una nang sinabi ng pamahalaan na anumang mangyayari sa Taiwan ay may direktang epekto sa mga Pilipino. Habang sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na kailangan ng magbago ng strategy ng bansa pagdating sa pakikitungo nito sa Beijing. Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Brussels, Belgium.